Hello po mga ma'am and sir. Muli ito po si Sir Manal. Okay? Kung inyong mapapansin, nandito po ako ngayon sa school. Uh, nagpapawis, nag-shooting-shooting para mabawasan yung uh, taba. <laughs> Ayan, yan. Tingnan nyo, wala na masyadong ano yan. Kailangan uh, mabawas-bawasan yung taba na yan. Kaso, biglang lumakas yung buhos ng ulan. Kaya, kung mapapansin nyo, maingay. Kaya, kailangan ko lakasan yung boses ko. Okay? Ayan. Ayan po, umulan ngayon dito. Okay? Pag ito nagpatuloy ang ulan, sigurado magkakaroon ng tubig dito maya-maya. Okay? Pag nagpatuloy yung ulan dito. Okay, ganito yan. Ganyan palagi yan. Oras na nagpatuloy ang ulan, uh, hindi nakakayanin ng drainage, mapupuno yung drainage, aapaw na rito. Okay? Tumigil po muna tayo uh, sa pag uh, shooting. Okay? Uh, papakita ko muna sa inyo yung mga bago tayo, bago mag ma, kung ano man yung gawin yung exercise, uh, mga uh, tawag dito, halimbawa, magsi-shooting kayo, magba-basketball, uh, maglalaro ng kahit anong sports. Siyempre, importante, before you will do that, wow, English! <laughs> Kailangan mo na ng stretching, okay? Kahit kami, kahit ako dati nung, nung nag-aaral pa ako ng taekwondo, bago kami mag, mag taekwondo, eh, lagi tinuturo sa amin, stretching first. Okay? Talaga naman importante muna yon ang mag-stretching. Okay? Tuturo ko ngayon sa inyo, mga stretching. Okay? Sana panoorin niyo po ito. Hmm.
One hour later.
One hour later.
Okay, uh, bali tapos na tayong magpapawis ng shooting. Uh, ayun, ang sarap sa pakiramdam pag lagi tayong pinagpapawisan, exercise. Ngayon naman po, bago to matapos itong video, eh dadaan po muna ako dito sa sa garden, Sir Jeff. Uh, hindi ako nakapunta kahapon para tumulong kasi nagkaroon ng meeting dun sa sa amin, sa sa, sa Bria Homes. Siyempre kailangan pag-usapan yung mga da, uh, dapat ayusin doon kasi medyo may mga problema, uh, gaya ng mga basta mga ano ng mga ng mga homeowners. Kaya nagkaroon ng uh, immediately meeting. Okay, bali ngayon uh, siguro susunod tulong tayo kay Sir Jeff. Baka bukas, kasi ngayon po ay Linggo, tomorrow Lunes. Okay, daanan muna natin yung yung garden ni Sir Jeff. Okay. Umaambon pa. After nito, uwi na. Ayan. Ngayon. Oops. Yun kay Sir Jeff. Kaya. Ayan. Kay Sir Jeff. Bali may dumating. Ayan. Ayan kay Sir Jeff. Teka lang ha. Post muna natin. Ayan. Medyo maganda na. Ayan. Okay. Maganda na siya tignan. Tapos may tumutubo na. Okay. Wow. Ayan. Sitaw. Sibuyas. Talong. Ayan, labanos. Tapos yun ulit, talong. Okay. Ito, kamatis. Okay. Tapos ayun, sili. Ganda na rin kahit papaano yung garden ni Sir Jeff. Ayan. Tapos ito yung aquaponics na nakikita nyo. Ayan. Bali nagkaroon na ng bentahan dito eh. Kaya kahit papaano na uh, kumita na rito Sir Jeff. Ayan. Baba tayo.
Dito tayo daan, balik tayo dito. Oops. Ayun, may mga mais na rin, oh. Ayan, ang mais. Okay. Mga mais. Mais. Ito yung sili. Sili. Ayan. Sili. Okra. Kangkong. Ayan, kangkong. Tapos yun, pechay. Wow, yung pechay. Pwede nang ma-harvest yung iba. Ayan, pechay. Okay, balikan natin. Dahil sa kabila tayo dadaan eh. Ayun, chinis. At, eh, chibes. Ayan, chibes. Chives. Okay. Kakatapos lang ng ulan. Sana tumigil na. Okay, diretso tayo. Ingat-ingat lang, baka may ahas. <laughs> Okay. Ayan. Maganda na rin tignan. Ayan, mga mais. Mais ba tawag yan? Ayan. Ito yung mga nurse sa mga ano niya. Oops. Okay, gumagapang na. Ayos na to. Ayan na. Okay. Tapos ito. Ayan. Okay. Konting lagay na lang to sa tamang anuhan. Oo, dyan na talaga yan. Ayan o. Tingin ko dyan na talaga yan. Ayan. Okay. Tapos yun yung nursery. Ito yung nursery ni Sir Jeff. Ayan. Nursery. Okay. Ayan. Ayan po.
So, ayan pa. Ayan. Yun. Ampalaya. Ito, kamote. Talong. Okay. Ayan. Central yan. Ito, sili. Sili. Ayan o. Diba? Ayan. Ayan po. Tapos ito pa. Ito pa. Daan tayo dun. Meron pa rin parang nursery si Sir Jeff. Okay. Ha! Lakad tayo. Ayan po. Ayan. Luyang dilaw. Okay, ito. Hydroponics ni Sir Jeff. Ayan. Ayan yung kanyang hydroponics. Okay. Okay, bali yun po lahat ng video ko ngayong araw nitong linggo. Uh, I hope you like it. Okay. Uh, balak ko sana talaga ay pumunta dun sa sa Padre Pio dito sa Bulacan para makita ninyo naman yung Padre Pio ng Bulacan sa San Jose del Monte, Bulacan. Okay, sige po. Muli ito po si Sir Manal. Marami po salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Kung kayo po may comment, uh, suggestion, gustong ipa-video, uh, gustong challenge, comment lang po kayo. Okay? Ay, paki-share po if nagustuhan niyo po itong video. Maraming maraming po salamat. Thank you so much. Bye-bye. Hmm.